Ng ating papaya, ayan, oh. Ayan, oh. Hanggang doon po yan, napakahaba. O, ito yung puso eh.
Ayan, oh.
Ayan, oh, ito dito. Kung wala tayong kalayat. Ito yung kalayat. Ha?
Nandun po sa dulo, ginamit nila pagkukuha ng dahon ng saging.
Ano, yung mga papaya, ang ganda, no? Oh, taba. Yan, mabubuhay ng maganda ito, mga idol, yan, oh. Ayun, ang dami rin papaya doon sa lugar na yun.
Nandun po.
Tayo ng puso. Tsaka pa, pitas tayo ng ano. Ito. Ang ganda ng mga papaya, oh. Tignan niyo, mga idol, ang haba, oh. Pinantaan mo na yun. Tignan natin, ha. Gusto ko naman sa bahay ngayon, ano, puso saging. Puso. Puro karne, ay. Puro na lang karne. Ang dami mo nakain na pasit kahapon. Kagabi.
Konti lang.
Hindi ka kinabagan ako, konti-konti lang. Mamamaga pa kasi yun. Ganda ng mga papaya. Ito yung ano ko, ito po yung namata. Ay, mama, mabubuhay kaya to?
Ay, tuyo na.
Hindi, mabubuhay siguro. Meron pa doon. Ano yan? Durian na maliit. Yung durian na maliit. Tignan mo yun.
Ayan po.
Durian na maliit, ma. Anong inulam niyo kahapon dito?
Doon ako kumain, eh.
Anong inulam nila? Manok o baboy?
Ewan ko po.
Ari, namatay. In-order ko yan sa online eh. Namatay lang. Hindi ko alam kung mabubuhay. Yan ang papaya. Tatay.
Ayan na.
Ang gaganda, ano?
Tataba.
Hindi, maghiwalay na tayo nito kasi pag naiwalay, maganda. Yung papaya, oh, masustansya yung papaya. Sa marami akong tinatanim na papaya, namatay din. Ay, hindi. May ano, may ano pa, ano, ganda.
Ayan na.
Kuha tayo ng papaya, baka may hinog. Masustansya papaya. Ayan. Ganda po ng mga papaya, mga ito. Yan. Pinalagyan kong ganito kay Pareng Ton John para hindi maano yung ano, yung tubig.
Di may stuck.
Stuck. Oh, hindi malalagay. Ah, namatay. Ay, mahal na pala ang binili ko sa online ng durian na to. Hindi ko alam kung totoo yung durian yan, mga idol.
Mahina, mahina, mahina yung ano.
Ano?
Mahina buhay.
Mahina ang buhay, ano? Pero tingnan natin, baka mabubuhay. Titirahan po. Papaya, oh, mag-ano na yung mga papaya niya. Lagyan lang ng abono yan. Mga bubunga na naman ng malaki yan. Ito po yung kasunod. Ang dakaba, no? Hanggang doon po yan, hanggang doon. Good morning, good morning.
Hanggang doon po sa dulo.
Oo. Ang pinutol ko po noon, yung nagsanga siya ng ano, tingnan niyo.
Ayan po.
Nagsanga po siya ng marami at magbubunga na naman. Yan. Pagka pinutol mo po, magsasanga. Kagaya nito. Ayan, nagbigay na naman ng bunga pagka pinutol mo sa ano, gitna. Good morning, good morning. Ubos ng kamuting kahoy, tsaka talapia. Pagka umaga, ganyan po ang ulam namin eh. Pero pagka tanghali, kung hindi sila baboy, marami pa po kaming baboy. Kung hindi sila baboy, manok, marami rin kaming manok. Hindi po sila kumakain ng gulay pagka tanghali.
Baka sapsoy, kaso hindi rin gaano gusto. Ito po, magluluto kami ng kamuting kahoy at saka talapia, ano, lagyan natin ng gata. Masarap yun. May gulay na, may gulay na, mayroon pang ano, no? May gata pa. Lahat ng masustansya. Ito yung pinakamasarap, eh, no?
Yung pinakadulo.
Pinakadulo. Pero ito pala pwede pa, ano?
Opo.
Pwede pa pala ito. Mga mimitas tayo. Gatang talapia at saka upo, lagang upo. Good morning, good morning.
Ayan mga idol. Kukuha natin sa idol ng ano, talbos ng kamuting kahoy. Magluluto daw po siya. Sasahugan niya daw po ng talapyang walang kamatayan.
Mga idol, ang daming okra. Ayan. Ito po yung magandang okra, yung mapagtanim na pumapasyal kay idol.
Ayan.
Mangingi po kayo ng ano. Ito, duron, duron, duron. Duron, duron, duron. Duron, duron. Tumakbong duron.
Ayos na.
Saan?
Ayan.
Ito, mga idol, tignan niyo po. Puti po yan. Binilang ito. Yan, ito yung bini, oh.
Ayan po.
Yung gusto mangingi, mga idol. Ah, mahirap ano yun. Ay, mahirap to. Ito, oh. Pakuha natin kay Pareng Tonyo, ano?
Ayan po. Ayan po yung binhi.
Ito po, tignan niyo, oh, mahaba na.
Bata pa.
Bata pa, ayan po. Ayan, oh.
Ayan na. Sobra panlambot.
Mas sobrang lambot. Maganda po sa katawan yan, yung okra na yun. At saka ito, ay, ito, tumatanda na rin yan, no? Pakuha natin kay Pareng Tonyo, tanim natin. Ito, tignan niyo po ito. Oh. Kalaka mahaba na, pero malambot pa po. Yan. <clears throat> Maganda po yan. Sa katawan, mga okra. So, talbos ng kamote, marami na tayo nakuha ang talbos ng kamote, no?
Kukunti pa po yan kuya pag ano.
Yan, ito, ito, ito.
Pag nalamas na.
Nalamas na, yan, oh. Ang dami, oh. Ganda. Dito tayo, kuha tayo. Ano po gusto niyo? Talbos ng kamote, ayan, oh.
Ayan po. Oh.
Talbos ng kamuting kahoy.
Kamuting kahoy.
Okra, tignan niyo po ito. Ano, balot yung mga papaya ko rito, ayan, oh.
Ah, oo.
Paano natin kay Jeffrey? Tabas natin. Tinabas ko na yung iba, eh. Habang wala ka. Ng kamuting, magtasa pa rin tayo ng kamuting kahoy na marami dyan. Marami tayo na ano. Yung mga saging natin ngayon, medyo ano, critical, ano.
Opo.
Kahit tagulan, ano. Ito, okra, oh. Oh, pagka marami kang tinanim, marami kang ani, no?
Ayan na.
Ang ganda, oh.
Ito, bata pa, idol.
Kunin mo. Tingnan mo.
Oh.
Ah, bata pa yan, bata pa yan. Ayan, tignan niyo po, ang haba niya, bata pa. Oh, ito, oh. Tingnan mo to, ito, ito, ito. Oh, tingnan mo yan, ano.
Ayan po.
Oh, ito, bata, no. Tapos ito, tingnan natin. Oh, bata pa, ang haba na, no.
Oh, bata pa.
Sing haba na nung ano mo, Rudy Boy, oh.
Oh.
<laughs> Bata yan.
<laughs>
Ayun, oh, ang dami doon, no. Kaso mahirap lang sa okra, makati. No? Alam, maganda naman yung makati.
Makati po yung dahon.
Ano, Rudy Boy, ito?
Mm. <laughs>
Yan.
Okra, mga idol. Yan, oh. Gaba. Yung gustong bini, ayan, ah, ang dami natin bini, oh. Pakuha natin yung isang araw, ano. Pwede na natin itanim yan kahit na huwag mo nang ibilad, natuyo na sa katawan niya.
Opo.
Kumbaga sa ano, bagong pitas. Ito baka gusto mo doon, Rudy, para ma-video mo naman ako, sir. Puro na lang yung likod ang kinukuha mo. Okay, Rudy Boy. Isa kain tayo uli nung parang nagtitiktok tayo para mapalaw yung ano mo. Rudy Boy ni Idol, no?
Opo.
Rudy Boy ni Idol ba?
Opo.
Yun, Rudy Boy ni Idol, kakain tayo uli ng wasabi.
<laughs>
Yung lasang sabi mo, lasang gasolina. Doon tayo sumikat eh. Ano, doon sa wasabi.
Opo.
Nasaan yung camera mo? Video mo ako para magdoble tayong video. Para mapalaw yung ano mo. Rudy Boy ni Idol, yan. Ayun, ang daming okra. Yan, okra, oh. Ay, ano ka lang. Ah, ito, tignan mo naman ang kahaba, Rudy Boy. Ang haba-haba.
Ha?
Tignan natin kung malambot pa yan, no?
Yan o, bata pa.
Batang-bata pa yan, Rudy Boy. Ang mukha mo lang ito, batang-bata ka pa eh.
Ayan po, mamimitas po kami ni Idol ng ano, okra.
May, ang okra. Okra, tsaka may iba-ibang gulay.
May opo.
May opo, yan. Tignan mo naman dito, ang laki.
Ayan o.
Oh, ang haba, oh. Oh, yun, oh.
Ayan.
Lambot, ano? Good morning, good morning yung sa'yo, Nay. Okay na yun sa'yo. Pwede na yun. Basta ito pa halo natin si Rudy Boy. Ayan po, ang haba, oh. Ang pangalan niya po, Rudy Boy ni Idol. <clears throat> Para po makatulong siya sa pamilya niya sa Bicol, mapadalang pa si Marian Rivera. Ah. Rudy Boy, Rudy Boy. Yan, ang haba na.
Ayan o.
Ayan, pagka may tinanim, may hahanin. Rudy Boy, yan, ang ganda, oh. Kuha pa tayo ng talbos ng kamote ron.
Pag wala, wag na ka. <laughs>
<laughs> Eh, bata. Pero Rudy Boy, paano mo yun, talagang mapilyo ka rin. Ah, biro lang po ni Rudy Boy yan. Wala naman tayong ano dyan, sa atin lahat yan. Paano mo ka mag-aan? Sa atin lahat yan. Ayan, ang dami ng bini sa baba. Ayan.
Ayan o. Ang lalaki.
Ang ganda, ano? Kami po, mga idol, wala kami edit-edit, hindi kami marunong ni Rudy Boy.
Uy, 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 uy.
Puro lang kami, ano, puro lang po kami video, tapos upload. Wala nang edit-edit. Pero yung iba, ang ganda ng edit nila, ano.
Oo.
Kaso tayo, hindi tayo marunong, wala tayong computer. Wala isa. Ayun. Matutumba ako rito. Madulas.
<laughs>
Yan, okra.
Ito pa oh.
Ha?
Ito pa bata.
Saan? Ito, no? Ang ganda, no?
Ayan mga idol, oh, batang bata.
Ito pa, idol. Ito pa.
Yan, ito ang haba. Ang maganda. Ang batang bata po, ang laki, ang haba pa, oh. Yan, ah. Ah, tingnan mo to. Tingnan mo to, ang haba niya. Oh.
Ayan oh.
Laki niya, no? Yung nabibili sa palengke, liit lang, oh. Tingnan mo naman, oh. Pagka malambot pa po sa ano, sa dulo, pag na malambot pa po sa dulo, ibig sabihin bata pa.
Ayan oh. Ayan na po yung napitas ni idol na okra oh. Dami.
Yan, oh, batang bata, Rudy Boy, kamukha mong batang bata. Ito, matigas. Pagka matigas, hindi na pwede. Ayan, namumulaklak sa bunga.
Ayan po.
Yan.
Ito.
Masipag ka lang, mga idol.
Oh.
Itong ginagawa namin ito, nakakapag-video na kami, nakaka-inspired na sa mga gustong manood. At nakakapagpitas pa kami. At nakapag-exercise pa kami. Doble-doble po eh, ano. Ganda ng buhay. Ang daming malunggay.
Ayan.
Kahit saan ka kahit anong tasak mo dito sa lupa namin, tumutubo.
Ayan.
Dahil pagka maganda ang iyong hangarin, mga idol. Itong tinatanim namin na to, kagaya nito, pipitas kami.
Ayan.
Hindi ka makakain ng mga tao, mga dami makakakain, yung mga bisita natin. No, Rudy Boy, ganun. Delikado ata ako rito, malambot.
<laughs>
Ayan, oh. Ang dami sa banda rito.
Ayan.
Ang dami bunga.
Pinitasan ko po yung nung isang araw.
Ha?
Yung binigay ko sa dyan ko yung pinit.
Para doon tayo. Yun naman ano, yun naman. Sino?
Ringo Sunga.
Ringo Sunga.
San Francisco.
From San Francisco, shout out yan, no? Ringo.
Oh, Ringo Sunga.
Ringo Sunga, idol, shout out. Ito, mamimitas kami. At
Namimitas ng gulay si Idol.
talbos ng kamoteng kahoy, tsaka tayo maglalagay ng talapia, tsaka gata. Nakatikim na kayo nito? Di pa.
Shout out, Bong Baluyot, Idol.
Bong Baluyot, shout out.
Ano yan? Anong gulay yan?
Down, talbos.
Andito na Idol.
Hindi pa kayo
Ang gwapo ni Idol.
hindi pa po kayo nakatikim, ano?
Hindi pa ganyan.
Ay, patitikman natin.
Oh, <laughs> aswala niya yung boyfriend mo.
Ayan. Yeah. Yung may birthday, mga idol, yan.
Sa pala. <laughs> Ang dami mo na nakuha, Idol.
Taga Masantol po yan, Masantol.
Yeah.
Kababayan, Kapampangan.
Maruso po, Maruso.
Maruso.
Opo, Purok Maruso.
Yeah, Maruso yung Purok Maruso, hi!
Oh, ayan.
Nandito kami kay Idol.
Opo, pumunta, Idol, pumunta ka kay ano?
Saan po, Manyango Minalin.
Ha?
Manyango Minalin, Pampanga.
Manyango Minalin, shout out.
O tayo kay text na.
Oo.
Talim niya pa mo panay na ini idol keto.
Ayan po.
Ay, Diyos ko, mami, sa tasyang gulay, paano na niya?
Ayan.
Ako, kay pa, ay, kaya wala ako atang
Kami ito.
Oo.
flower ning my love, idol ko.
Ah, ito, happy birthday, oh.
Oh, see you again, wala ko po.
Oh, happy birthday, oh.
Thank you po.
Wow!
Ayan, puro
Oh, yan, oh.
Oh, ang ganda ng flowers niya, oh.
Mga flowers po.
birthday po niya ngayon. Ito.
Opo. Shout out po sa mga followers ko. Ito na po yung idol ko.
Eh, makakuha.
Ay, kasante.
Ang ganda ng ano.
Pagluto na kayo na yan.
Ay, oh, pengwa na ako pong kayo, oh. Okra, oh.
Awa, ini, patak-patak mamaya na.
Idol?
Anak ka pa, idol.
Bumaba ko po lalo,
55 na ako.
Pilan? Pilan, idol?
55 po, 55.
Makatas, makatas.
Pogi, idol.
Eh, ko mama ko na. Oh, eh, ko mama ko.
Ali kami, magpang kami.
Siyempre naman, idol. Ali kami, mama ko.
Makipag-almusal kami.
Oo, oo.
Mag-almusal kami.
Ang ganda ng ostrich, oh.
Oo, galing, no?
Ostrich peacock po.
So, salamat, ha. Solo tayo, idol.
Balik po kayong ano dito. Balik po kayong December.
Kailan? Kailan?
Maganda rito, maraming ilaw.
Ay, oo. Oy, Joe, December, may balik sa akin.
Maraming ilaw.
At saka makaya, makaya keni.
Alitang masulo.
Tsaka po yung mga ano ko, yung mga peacock ko, gumaganon na.
Oo, lumalabas yung mga balahibo nila.
Oo,
Idol, marap ko po kanu, marap ko po kanu. Ayan po.
Ayan po, ayan. <laughs> Kaya kamama ko, ha?
Nino kasi ini?
Rudy.
Oy, Rudy.
Rudy boy.
Ay, biyasang mag-massage na, Rudy.
Opo.
Mas melo yung mamasahe, Rudy.
Ayan po yung ano, yung mga ate. Ayan, oh, ang dami, ano.
Oo, ang galing.
Dami pong alaga rito.
Oo, ang galing mo.
Kaso po, kahit na marami tayong alaga rito, wala kayong ganong makitang Dumi.
Good morning, good morning.
Oo, kasi tignan mo, oh, galing.
Langaw, wala,
Yung iba, madahon ng pangit yan.
Good morning, good morning.
Ayaw ko yan, yung
Kasama namin si Idol, naglalakad kami. Namitas siya ng mga gulay.
Ayan. Good morning, good morning.
Ay, Jonah,
Pinamimitas po niya ako ng mga sili at saka okra, oh.
Sili.
Ay, Rudy.
Ito, wala po kami sili sa bahay, Rudy Boy. Tsaka ano, yan, oh. Ang dami natin sili, hindi niyo pinipisil.
Mo.
Ayan, ang dami.
Ali,
<laughs> Ayan, ang dami. Sili, tsaka, kasi yung banda yung patola, kukunin na natin. Patingnan natin dito. Good morning, good morning. Oh, bagong pitas. Dadalhin ko to, tita, ano, si Baybay, ano, gusto daw niya magtorta. Tita, dadalhin ko yung talong, ano. At saka papitas mo yung mga sili, ano. Oy, Boy Lutang, pitasin niyo yung ano, ha. Sili, ano. Mamitas po kami ng patola, upo. Maglalaga tayo. Napawis ako dito.
Napagod si Idol, oh.
Napagod.
Yung ano naman, oh, pawis na.
Ito yung kamuting kahoy, lalagay namin sa ano, sa Sa talapiyang walang kamatayan, tsaka gata.
Opo.
Ano? Okra yun, okra. Mag-uwi rin ako ng okra, wala na kaming okra doon, tita. Dito, kung gusto niya, magpitas lang kayo, ang dami pa. Yan, okra, kamuting kahoy, yan.
Ayan.
Oh, yun.
Marami pa palang dahon.
Maraming dahon niya, Rudy Boy. Walang asin. Bon, pakikuha ng asin. Baka ano na, bagay, pwede rin yung mga, yan. Tingnan niyo na po yung mga okra, oh.
Ayan, oh.
Patawag mo muna si Pare Ton dyan, pakuha ko yung mga bining okra, ha.
Okra. Ito po yung ano, yung kamuting kahoy. Ayan, oh. Lalaban lang natin ng ganyan yung pagkaumaga. Ayan.
Para ka lang naglalaba.
Oo, para ka lang. Ganyan lang yan, oh. Yan. Yan, oh. Napakasarap nito, mga idol. Ihalo namin doon sa tilapia walang kamatayan na yung gata galing kay Pilo.
Tilapia mo lang sa matayan.
Parang Pilo.
Ayan o.
Hindi na. Pare kong Pilo, hindi, wala nang pait. Na-opera na ng abdo.
<laughs> Wala nang pait.
Wala na abdo. Wala na abdo yun. Ay, matagal nang walang abdo yung kumpare ko na. Para kami magkapatid ng mga idol. Pare kong Pilo. Yan. Good morning, good morning. Ito, magluluto kami ng nanguha na kami ng talbos ng kamuti. Oo, oo, oo.
Kamuting kahoy.
Ah, talbos kamuti na.
Oo, talbos ng kamuting kahoy.
Pwede yung una.
Kahoy po.
Oo, yan. Dinalaw ako ng aking kaibigan na barkada ko ito, bata pa kami, high school pa, at saka ano, napakayaman na ngayon ito. <laughs> Aray ka.
Nagmamariwana kami, ano?
Ano, <laughs> ano yan, bata pa nung pilyo, no?
<laughs>
Tagal. Pinsang buo pa ng aking tito to, yung sa kabila naman, si Papang Eddie, yung may-ari ng Red Elardo Farm Resort. Ayan, kaklase ko rin yung kapatid niyang babae. Yung di naman tomboy, dati tomboy ngayon, mga nakanak, si Marilo.
Marilo.
<laughs> Pagka nakita ko niya, mumurahin ako. Ito po, gagatayin namin yung talbos ng kamuting kahoy. May kasama nga, no?
Marami ka ng bisita doon na naghihintay ng luto mo.
Saan?
Sa labas.
Ay, sige, papakainin natin lahat yan. Papakuha tayong talapia walang kamatayan.
Oo.
Magsaing kang limang ano, tita.
Lalapag nga ng talapia, oh.
Lapad, lapad, lapad yan. Ay, ako, mama. Mamakayaw po ng itlog yung kaibigan ko. <laughs> Ayan, ang daming itlog yan, no? Ano gusto mo? Medium, large. Mayroon dalawa, dalawa dilaw dyan. Ito, yan, yan.
Large, large. Kambala kita.
Ah, kambal yun, kambal. Tignan mo naman ang mga itlog nila, oh. Ganda, oh. Pagka umagang ka ganyan, oh, sumong ganda nila, yan, oh, ganda, oh.
Kalinis ng itlog.
Malinis, ano? Malinis yan, oh. Ganda, ganda niya, no? Puting-puti. Good morning, good morning.
Dami, mahaba.
Ito yung aming kalgaretang talapia na may laing. 4 seconds mo, 4 seconds. Gustuhan, mga idol, yan. Ay, kala ko ayaw nila yung damo. Masarapan, ay, ay, ay.
Ano pala yung damo?
Masarap ang damo, no?
No? Masarap sa laing, ano?
Alam mo yung ibang ano, nung ano, yung
Yeah, thank you so much sa ano mo talaga.
Diyan mo kayo na.
mapamuisit, ano yung mapamuisit, mapang ano, pasar.
Mapangasar.
Kaya kung kumakain na naman kayo ng damo, sabi.
Yeah.
Ang sarap, ang sarap.
Sarap, oh. Rudy Boy, ang sarap ng ano, ng gata, oh.
Dahon ng ano to, Rudy? Anong dahon to, Rudy?
Kamuting kahoy po.
Ah, kamuting
Tama, tama.
Live din tayo.
kahoy.
Ito rin sa akin live din.
Iba yung kamuting kahoy. Manipis ang dahon ng kamuting kahoy, ano?
Mamangan na po.
Gumagobra.
Sarap. Napakasarap.
Lapag na lang tayo. Ito, talapiyang walang kamatayan.
Ayan, kanin. Nawalis mo to, Rodi.
Wala.
Kakain na po. Ayan. Oh. Oh, ayan.
Grabe ko yung muli. Ay, tapos.
Oh. Oh, dito tayo, dito tayo. Abot mo nga yun, Ryan. Abot mo yung sandok, Rudy. Latag na lang tayo. Ayan, malinis naman dito. Ayan, ito po yung tilapia ang walang kamatayan, mga idol. Laing, laing. May kasama laing, may kasamang dahon ng ano, no? Ay, hindi natin maubos ito. Marami ito.
Tira mo kung gulay.
Ha?
Gulay.
Tira daw natin yung si Rudy.
Bago na. Hindi. Bago
Ito, gata. Tapos dito. Ha?
Oh, inako ko yung buya.
Ayan. Ito kay Rudy daw ito, ano? Para maano.
Mayan po naman yung
Dahan-dahan kayo pa, baka maano, ha? O, sige, kuha na kayo. Magdala ko na ha? Huwag mo muna ilain. Kuha muna banda rito. Dahan-dahan lang, para hindi ma... Yan, iyo sa'yo, Rudy, ito. Masarap ata yan, tutong, ano?
Ba, bayo lang sige na ba?
Ayan, tag-isang talapia.
Bayo na po rin.
Tag-isang talapia, ayan, no?
Uy, uy, uy.
Yung Fredo.
Naku, lumigis
Malas mo. Malas mo.
Ayan, banda ka rito, iniikot mo yung ano, video para maano. Doon ka, oh. Baka maapakan niyo yung bagong ano.
Ano na yun,
Mga bata ito. Bigyan mo ng tutong, ano? Ate, palit tayo.
Okay, oh, dito naman, oh.
Dito naman, dito naman. Oh, dito naman, dito naman. Dito naman, oh. Oh, magdasal muna padala tayo.
Magdasal muna, Fredo.
Rudy Boy. Ay, si ano, si Fredo.
Fredo.
Okay.
Dasal muna, Fred.
Okay, ako mo. Magdasal ka na, Fred.
Dasal tayo.
Alas 9.
Sige, dasal.
Salamat po, Panginoon, sa biyayang pinagkaloob niyo ngayon sa araw na ito. Sana po'y maging lakas namin sa aming paggawa. Salamat po.
Ayan, kain na po tayo. Yan, oh. Bigyan mo konti sabaw, Ryan. Konti, ay, huwag na. Ay, ito, tutong, oh, masarap, tutong.
Tama lang ito.
Yan, oh.
Ay, sabi lang.
Tilapia, ayan, ang sarap. May laing yan, may ano yan. Sarap niya. Sarap niya. Ah, masarap yung ano, yung dahon ng ano, dahon ng
Kamuting kahoy.
Kamuting kahoy, sobra. Tama ito. Kunin mo yan, tsaka dito. Di pwede yung kaya sasamahan niya ng dating dahon, hindi mo makikita.
Ayan na. Si Fred.
Yan po. Ano nga man, ha? Masarap nito, may kape. No?
Tahimik.
Kain na, mga idol.
Boy, ito ko naman.
Kain na po, kain. Good morning, good morning.
Yummy na eh.
Ano na? Ba't ang sarap niya, ano? Yung may laing na piritong talapia.
Parang kumain sa 7-Eleven ito.
Ha?
Kain na po tayo.
Ano, no? Malasa mo yung tutong. Yung mapaypay na tutong, na. Napunta sa tayo yung ano mo, kanin mo. Nung bata tayo, ganyan, ano, diyan tayo kumakain, ano, sa, ano, dulang. Ganun lang kanipis yun, eh. Tapos nakadamping kang ganyan, ha? Kaso ngayon panahon na to, dahil yung mga tao, dahil yung palagi sila, malakas silang kumain kagaya nito, tingnan mo yun, hindi makaupo ng, ano, malaki yan dyan.
Ngayon kumakain na sa pulpulan.
Oo. Tingnan mo yung mga payat ng tiyan, tingnan mo yun, oh, yung si Double Boy, ano, so, nakakadapa silang ganito, pagka na, para pagka, ano na yung tiyan mo, kaya
Tubig lang, tubig lang yan, idol.
Tubig lang, ha? Nasa yung kaldero, eh. <laughs> Kain na po. Good morning, good morning. Mga idol, oh, si Rudy Boy. Paborito niya yung ano, hindi kakain ng talapia yan, laing lang. Good morning.